Yan. Labas na tayo guys dito sa subdivision. Binawal kasi nila yung mag-video kanina papasok ako. <laughs> Kasi private to, private. Pinagbawal nila. <laughs> Ngayon palabas na tayo dito sa subdivision. May kanya-kanyang wing or gate. Private subdivision. Ganda ng gate nila. Ay, ng ano, entrance. Yan ang entrance guys. Yan. Hatid ko lang yung anak ko. Yan. Ang private subdivision. Hatid ko yung anak ko dyan sa loob kasi mag-swimming daw sila. Dahil sa panalo nila sa basketball. Yan. Out na tayo dito. Labas na tayo dito. Dito tayo. Oh, kaso lang traffic. Yan, traffic. Traffic guys. Oh. Hindi tayo pagbigyan dito pag hindi tayo magsiksikan eh. Wala, traffic. Yan, at least naka-out na tayo. <laughs> Makalabas na tayo. Guys, mag-swimming yung mga bata kasi yung anak ko, kasi nanalo sila ng basketball. Yan. Parang gantimpala sa kanila kasi nanalo sila. Parang ginantimpalaan sa kanila yung, ay, ng school. May gantimpala yung school sa kanila at saka yung coach nila. Kaya pinag-swimming sila. Yan. Kaso lang umuulan naman sa swimming. Umuulan naman. <laughs> Umuulan naman.
Yan. Bye-bye, guys. Bye-bye. Ingat kayong lahat. Mag-ingat tayong lahat kasi siyempre malakas na naman ang ulan. Kaya sana mag-ingat tayong lahat. Lalo na yung kapwa kong biyahero driver. Mag-ingat tayong lahat. Bye-bye.